Ay, uh, magandang uh, tanghali po uh, mga kababayan ko sa Maynila no? at uh, sa mga nanonood sa iba't ibang dako ng ating bansa at uh, sa buong mundo. Ito po ang inyong lingkod, uh, ang aking first day, first hour of assuming the office of the mayor no eh papasayahan yo po muna kung uh, baka mahina ang audio namin dahil ang ginagamit lang po namin ngayon ay ang uh, cellphone uh, eh dahil po yung mga naiwan sa aming gamit dito na uh, nakasalpak po lahat sa usasa na but pagkaganoon kagano pa man uh, that's the least of our problem kaya po ako uh, biglaang nag-broadcast uh, ngayong araw na ito uh, dahil po sa maaring kaharapin ng ating uh, lungsod at mamamayan na kinakaharap na rin natin sa mga nagdaang linggo na malaking malaking problema sa ating uh, uh, komunidad uh, kaya minabuti ko na kahit uh, through cellphone man lamang ay maipabatid sa inyo ang tunay na sitwasyon na ating lungsod patungkol sa hinahing ng taong bayan uh, tungkol sa basurang na katambak sa bawat abinida, boulevard, highways, eskinita, uh, mga kalyehon, at sa sulok ng ating lungsod eh, yung pong nakikita natin problema at ipinarating nyo sa akin problema, eh, yun naman po ay eh, nababasa ko uh, for the past so many weeks. Kaya eh, lamang po, eh, pagpaumanin ninyo, eh, hindi ko naman po yun matugunan, bagamat ako yung hinalal nyo na, eh, sapagkat eh, ngayong oras lamang na ito, ako nagkaroon ng full authority yeah, to manage the city and the people eh, ayoko naman pong pangunahan yung mga nakaraan sa kanilang dapat gawin sa inyo. Magkaganon pa man, yung pong nakita ninyong suliranin ng basura ay mas, mas mabigat pa pong problema. And I would like to be fair and honest and transparent to you sa mangyayari sa ating mga susunod na oras, araw at linggo. Nakakarapin natin lahat bilang mga batang Maynila. Ngayon pong alas 12 G's ng umaga, may malungkot po tayong uh, natanggap na balita o sulat at nais ko pong ipabatid sa inyo. Sumulat po sa atin ang Pileco Metro Waste Management at nakasaad po sa kanilang sulat ngayong araw po na ito ay humihinto na po sila o titigil na po sila ng pagkolekta ng basura sa ating lugar so ano po ang ibig sabihin kung kahapon ng isang araw ng isang linggo at ilang linggo na ang nakararaan ay tambak ang basura sa masulok ng ating siyudad, ay malamang po sa hindi titriple pa po yan dahil wala na pong mag-aakot ng basura ito po ang bumungad sa akin bukod sa kinakarap natin araw-araw ito ang unang bumungad sa akin bilang inyong alkalde ng lungsod Naksaad po katulad ng nasabi ng Pileko, and let me read it to you. June 30, 2025, Honorable Francisco M. Domagoso, Mayor, City of Manila, Manila City Hall, Ermita. Dear Mayor Domagoso, This is to inform your good office that we are amenable to a mutually agreed no poll termination of our contract for garbage collection and disposal services for District 3, 4, 5, and 6 with the City of Manila to take effect june 30, 2025. Today Puya. In this regard, may we seek your assistance in servicing our account at po Naniningil na. Na ko po yan maya maya. For services thus far rendered in furtherance of our contract, we thank the City of Manila for the opportunity given to us. Thank you very truly, yours, Joey Lee Oliver, President and CEO of Pileco. Ang pong sulat, I. Galina Mamposa, Metroway Solid Waste Management Corporation. June 30, 2025. Honorable Francisco M. Domagoso, City Mayor, City Government of Manila, Manila City Hall, 8 Street, Ermita, Manila. Dear Mayor Domagoso, this to inform you that we have submitted a notice of intent to withdraw. From Garbage Collection and Disposal Services contract last June 10, 2025, with the previous administration. As mentioned in the said letter, we find it extremely difficult to sustain our operation due to our continuing inability to collect payments. For services already rendered from February 2025 to present. Attached is a copy of our letter for your reference. In view thereof, we are constrained to terminate our contract for the garbage collection disposal services for District 1, 2, and 3 of the City of Manila. Effective June 30, 2025. Thank you, very truly yours, Jerry Rose Ching, Chief Executive Officer, Metro Manila, a Metro Waste Solid Waste Management Corporation. At the same manner, the same is tungkol sa flushing and antibacterial activities contracted with Metro Waste. Iyan po ang malaking pagsubok na kakaharapin natin ngayong araw na ito. Para po sa kaliwanagan ng lahat. At hindi naman kaila na ang Maynila for so many mayors for so many decades ang nagkokolekta ng maayos sa atin at mainam na nagugustuhan ng mamamayan kahit na magpalit-palit ang mga mayor ay ang dating kolektor ng Maynila na Lionel Waste Management. At napabalita rin po sa atin noong nakaraang taon na hindi na rin po kinaya ng Lionel na tugunan ang serbisyo para sa lungsod. At sila'y nagpaalam ng maayos ng Oktubre na hanggang December 31 na lamang po sila. Bagamat ipinagkaila ng ilang individual na sila daw ay nagbabayad, ngunit ang katotohanan, may pagkakautang o bayarin tayo sa Lionel ng 561 million pesos sa taong 2024. dahil dito, minabuti ng nakaraang administrasyon na kumuha at paghati-hatiin ang koleksyon ng basura sa lungsod. Sila naman po ay nagtagumpay na kumuha ng ibang kumpanya katulad na nabanggit kong kumpanya na Metro Ace at Pilipinas. Ngunit, katulad ng isinahad sa sulat ng Metro Ace at ng Pileco, napatunayan na hindi rin sila binayaran. Ngunit, nung Enero lang sila binayaran, ng taong 2025. And as we speak with regard to our record, no? ang bayaring kakaharapin natin at hindi na kinaya rin ng mga naturang kumpanya ang malaking operasyon ng pagkolekta ng basura ay tumata ginting na, na 950 million pesos. So para po sa simpleng arithmetic, umalis ang UNEL dala ng hindi nabayaran ng walong buwan at 561. May nagsinungaling, may nagpublik, may nagtago pero lumabas ang katotohanan. Hindi sila bayad. Pinalitan, kung anuman dahilan, hindi ko po alam. Ngunit, hindi rin may tatanggi na hindi na kaya ng bagong kumpanya na kinuha ng nakarang administrasyon na sila'y hindi binabayaran din magpasa hanggang ngayon. Kaya ang sakripisyo, taong bayan, tayong mga tagamahin. Pumigit kumulan 2,000 metric tons of garbage should be collected every single day. At habang nag-uusap po tayo sa broadcast na ito, yung hindi nakuha kahapon, yung hindi nakuha nung sang araw, madadagdagan pa ho, maya-maya, at bukas hindi po matitigil ang magiging problema natin sa suliranin natin tungkol sa basura sa Maynila. Mga nanay ko, mga tatay ko, mga minamahal ko, lolo't lola, at mga batang Maynila. At sa mga tao dumarako sa Maynila araw-araw, gabi-gabi. Now, I'm telling you straight. A few minutes ago, bilang inyong alkalde, buong kababaang lobo ako na nakiusap Sa Lionel Waste Management for old times sake. Total nagalama silang nagservisyo at naghahanap buhay sa Maynila nakiusap ako sa mga may-ari nito na kung po pwede hakutin muna nila ang basura ng Maynila ngayong araw na ito ng libre ng walang gastos sa taxpayers money kasi bukas po malalaan natin kung ano ang sitwasyon ng pananalapi ng ating lungsod. Eh ayaw ko naman ng oh, pangunahan ng kabayo. But for now, nakiusap po ako sa kanila. Bakit po? Mas mahalaga sa akin ang kaligtasan at sanidad ng ating lungsod. More than anything else. Ang paggalat ng basura at pagtambak nito ay maaring magdulot ng panganib sa mga matatanda natin na may na. Sa may mga sakit, sa mga bata, sa mga pagkain kinakain natin na maaaring dapuan ng insekto galing sa mga tambak na basura. Masakit sa mata, masakit sa ilong, at mapanakit sa kalusugan ang ating sitwasyon patungkol sa basura. Matapos ang aming usapan bilang tugon sa sitwasyon ng ating lusod na problema sa basura. By 2 o'clock this afternoon, the entire resources of UNEL Waste Management will be around in the city of Manila. Iikot po ang mga truck. Kukunin po ang mga basura nang walang gastos sa lungsod ng Manila. And I spoke. Ako po ay nakipag-ugnayan din agad sa ating DPS. Sa ating city engineering sa Manila Traffic Parking Bureau, sa lahat ng ahensya at resources ng lokal na pamalan to utilize all human resources, equipment, logistics na hakutin, linisin, paliguan ang buong lungsod ng Maynila at huwag titigil kahit gabi na Hanggang bukas, hanggat sa susunod na araw, until we resolve this dangerous problem. Kaya po, mga nanay-tatay ko, mga lorot-lola ko, mga batang Maynila, pumanatag po kayo. Mabigat po ito, hindi po ito madali. Pero pumanatag po kayo, may gobyerno na po sa Maynila. We will make sure whatever problems that we are facing right now and we're going to face, we will confront it. We will not point fingers. We will act on the matter. In fact, tomorrow I'm going to be with the City Council of Manila. And I'm going to ask them to declare. the state of health emergency in the city of Manila. Yung po'y kailangan natin gawin para sa mga darating na araw, tayo po'y magkaroon ng sapat na kapangyarihan upang tugunan, legal na tugunan, yung suliranin natin sa kalusugan sa masamang magiging epekto at naging epekto na ng tambak ng basura sa tapat ng bahay natin, sa ilog natin, sa creekside, sa boulevard, avenue, and so on and so on. Kaya po, mas may nabuti ko muna ngayon na ito'y karapin at kayo'y kausapin upang malaan ninyo na ang lahat ng inireklamo nyo sa akin patungkol sa nangyayaring tambak ng basura sa nakaraang linggo, karang araw, at biglang kakarapin natin na sa paghapot ng basura, ito po ay hindi natin tutulugan. Aaksyonan po natin. Bilang panghuli, ako naman po ay nananawagan sa lahat ng barangay official to 809, 800 plus barangays in the city of Manila. Magkayak na kayo Linisin nyo na ang lahat ng kalsada, creek, at mga imbornal. In a few minutes, we will inform you that we are going to sign executive order about this thing. Kaya iniikayat ko mga barangay official. Total, kayo naman ay mga halal din ng bayan na tulad ko, makiisa na kayo. Kalimutan nyo na ang politika. May nanalo na. Nagdesisyon na ang taong bayan. Panahon na para tugunan ninyo ang sinumpaan yung tungkulin sa mamamayan, hindi sa politiko. Sa akin naman pong mga lolo't lola, mga nanay tatay, mga batang Maynila, at mga taong dumadako sa Maynila sa gabi at sa araw nakikiusap po, po sa inyo. Samahan niyo po kaming maglinis. I'll make sure hahakutin ko ang basura. Ngunit kung kinakailangan ipadelay nyo ng konti, kahit sa man lamang na ilawag nyo muna sa inyong mga tahanan o bahay o negosyo ang inyong basura habang kinukolekta ko ang basura sa kalsada until we normalize the collection of garbage in the city of Manila, nakikiusap po po sa inyo. Sana po'y gawin po ninyo. Bilang pagkakaisa nating lahat na maging maliwalas ang ating minamahal na lungso. At maging ligtas sa sakit na maaaring idulot ng basura nito. So muli mga kababayan, for now, i hope the audio of this broadcast is clear enough. but this is immediate. this is very important. this threat to our health or the imminent danger of this brought by this garbage in our city. will be controlled. Again, mga barangay chairman, mga empleyado ng siyudad ng Maynila na nabanggit kong ahensya at nais ko na rin kunin ng pagkakataon sa MMDA kung kayo'y nakikinig po ngayon. Tulungan niyo po kami sa Maynila. Muli, maraming maraming salamat. Kung manatag kayo, we'll be there we do our job. Maraming salamat po sa pagkakataon na ito na muli ninyo akong ginawang alkalde. Pipilitin ko sa maliit kong kaparanan na tupdin ang mga bagay na nasabi ko na nung araw at tupdin ang tungkulin ko bilang ama ng lungsod ng Maynila. Maraming salamat po sa oras ninyo and if I'm not asking too much, please do share this broadcast to your family. To your friends, to any person that you know that nandi dito sa Manila. Pag-ingat po kayo, mahal na mahal ko po kayo lahat. Pagpalainawa tayo ng pong Manila, God first. Thank you.